Yeah. Ay. So ito, tayo po ay uh, mag-i-spray pagkatapos natin mag-harvest, ano? Kasi ang dami ng uh, tayangaw yung uh, dumadali ng ating uh, pananim. So tara, spray time! Para laging uh, healthy naman yung ating uh, bunga ng sitaw. Yeah. Oops! Sama na natin ang pakwan para ayos. Ayan, oh. Saka pipino. Sitaw. Yan.
Pagkatapos nating mag uh, spray, nakaw, yan naman po, oh, ulan. Oh, parating yung ulan, oh, lakas, oh. Mababaliwala yung ating uh, in-spray. Pero okay na, kahit paano na natanggal natin o napaalayas natin yung mga kulisap na sumisira sa mga sitaw. Ulan na, oh. Hindi tayo makababa. At magtanim ng uh, sitaw doon na kaupi. At maglagay tayo ng uh, ayan, pa diamond dyan. Kaya lang dalawa lang yan, pero pwede na. Magtipid kasi tayo sa nylon. Sa taas lang natin lagyan ng uh, straw. Ayan. Pagkatapos ng ulan, tuloy tayo sa ating uh, gawain. At plano ko nga ay uh, mag uh, tatanim ng uh, sitaw, buto ng sitaw. Yan o, kulay itim. Utong sa Ilocano. Dito tayo magtatanim sa walang plastic mulch. Ayan, taniman na natin to. Kahit uh, yan, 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 yan. Yan tayo dito. Punuin natin hanggang doon. Kapalan lang natin para matalo yung damo kung sakali. Yeah, ah, itong gamit natin, ano? Hindi siya itak.
Ay, ay, ay.
For the past few years, we experienced different calamities.
Oh, tumigas na. Tingnan natin.
Calamities that changed our lives.
Alright, siya pa.
Agriculture plays a vital role, especially in this kind of pandemic. Most of the people were more focused on engaging in this field. People find a new hobby by planting plants and vegetables. Through this, it will help us provide our needs and to bring back the healthy environment we have before.
Heto ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani.
Okay, stop muna tayo dyan sa one, two, three, four, five, five uh, plots ng ating nataniman. Uh, testing natin, tingnan natin kung tutubo. Kasi ang uh, binhi natin na ito ay uh, ay binibinta sa palengke na uh, panglaga. Tinry lang natin. Malay natin, malay siya. Tumubo. Ayan, kasi yung kadyos tumubo naman eh. So dito tayo gagawa ngayon. Kasi uh, yan na, nag-aakyatan na. Oh. Ay, mahaba-habang gawaan pa to. Ang ginagawa natin ito ay uh, pawang eksperimento lang, no? Pawang eksperimento lang. Dahil uh, wala tayong uh, knowledge sa mga ganito. Basta alam natin, gapangan. No? Gapangan ng sitaw. Gapangan ng sitaw. Yan.
Gastos ako to, straw. Ah. Kailangan tawan to. Kailangan to bawasan.
Heto ng bagong pananaw
Gastos. Straw.
sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan.
Yan po ang kinalabasan. Half diamond.
Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan.
Ito po ay experiment mga kalingap, ano?
Bagong
Experiment po yan. Hindi po yan na uh, wala po tayong idea kung paano uh, gumalaw yung uh, basta ginawa lang natin yan. Half diamond. Bahala na si Batman yan. So yan po ang gagawin natin dyan. Lahat. Depende kung hanggang kailan abutin ng ating straw. Ating budget sa straw. Ayan o. So bro, kulang yung straw natin, bili tayo. Uh, may naisip lang ako idea. I-try ko lang ito. Uh, para makatipid ulit. Hatiin ko ito. Tapos ito ay pulupot ko dito sa kawayang ito. Para hindi magkabuhol-buhol. Kunin natin yung hati nito. Para makatipid. Yan. Ah, hati na ba yun? Yan, sabay natin, isabay na natin pag dapat dalawa pala. Ah. So ito ilagay natin, at least naka nakatipid tayo konti. <laughs> Ito ilalagay natin eh, half diamond. Ah. Alright, so ganito pala ito ay.
Nipis.
Thank you, thank you, thank you, thank you.